Ito guys, uh, ano, anong kulay ito? Clear and
Hindi yan clear. Ano yan? Metallic.
ah, metallic white. Metallic white at saka black na heart shape balloons. Ito daw ang mga usong-uso ngayon eh. Bakit, bakit uso siya? Anong dahilan? Ano bang trending ngayon? Bakit ganitong balloons ang uso ngayon? Ano, ano ang dahilan, Mami? Hindi mo alam? Oh, basta uso yun, no? Sige. Usong-uso daw yung ganitong balloons na ganitong combination na metallic white and uh, black heart-shaped balloons. Di namin alam kung bakit. Eh, basta may umorder lang sa amin. <laughs> Uso raw eh. Eh di makisabay sa uso, di ba? Anyway, ah, uh, ganito po. Pag gusto nyo umorder sa amin, subscribe lang kayo dito sa sa channel ko. And then may mga iniiwan din naman akong ano dyan, contact numbers. Nandito kami ngayon sa Fairview Terraces. Yan. Sige guys, ha, pag gusto nyo lang order lang kayo. Yun, meron pa palang ano, meron pa palang nasa loob pa pala ng kotse. Yung iba. Sige guys, ha, marami po salamat.